Dito tayo ngayon sa Gaya-Gaya. Tapos Santa Bayan. Oh! Ito, nag-uumpisa na shootingan dito mga idol. Oh.
Talo. Talo na ako.
Nagkakaumpisa na ng shootingan dito. Yo, halos dito mga ano. Pwede ka tumira ng sablay talo, medyo maliit lang ang ring. Oh. Ayan oh, dami nila rito. Nagkukumpul-kumpulan sila oh. Parami pa ng parami yan. Mamaya tignan nyo guys. Ang dami maglalabasan yan.
Swimming pool tayo.
Pero hindi pa. Isa-isa lang oh, tuwing ano, ah, dalawa, dalawang shoot. Dalawang shoot ayan oh, nagkakapustahan na. Ayan. Oh. Magkano, magkano laban nyo mga idol? Opa.
two hundred isa.
Ano, tuwa. <laughs> Ayan oh. Ganda laban nyo mamaya, tignan nyo guys. Ayan oh.
twenty lang yan.
Ayan. Ayan, sasali si kuya. Oh.
Hindi ako sali. Oh, huwag na yan. Kanina pa tira.
Ayan guys. Di ba na sila? Ayan. Grabe. Pwede, pwede sumali rito. Grabe, isa lang. Panalo na dalawa dyan. Dalawang tira lang yan. Dalawang tira lang ha. Dalawang tira lang. Ayan guys oh. Pwede kayo tumira na sablay talo rito. Oh.
Damay pa tuloy.
Oy! Grabe naman yon. Ito na matibay si Bote. Dating magaling. Ngayon. <laughs> Awa na lang. Awa na lang. Ayan oh. Grabe, nakatabla pa. Nakatabla ka pa, boy. <laughs> Kung di lang umawa yung tira mo, wala na. Ayan oh. Yan ang tirador talaga. Simple lang. Pero rock, tignan nyo naman oh. May tira rin to tayo oh. Grabe. Ano masasabi mo, boss? Ikaw ang nanalo ngayon. <laughs> Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Ba.
Kaya nyo ito, open niya lima. Hindi ko na binariyan ko na yung sampu.
Ayan. Ayan, nagkakawa ka na pusta. Ilan na sila? Ilan na sila? Apat pa rin? Ba? Ba? Kanina, dalawa tira yung ginawa mo. Ngayon, wala na na-shoot kahit isa. Oo, pag may nakashoot dyan, wala nang karapatan talaga. Yari na kayo. Grabe.
Palimbong, ganda ng kwan.
Pwede na yun, may isa ka na, kuya. Nako! Ayan, oh. Mukhang panalo na siguro yung isa. Nangangamoy panalo na nga siguro yung isa. Hmm. Ba, tumatabla. Pwede, habol. Pahabulin mo. forty. Tang na matibay din pala yun. Bitawan. Dami, nagkumpul-kumpulan. Mamaya, tignan lalakas yung pustahan dito. Grabe.